Maraming haka-haka ang umiikot tungkol sa seedfowl. Pero alin nga ba ang totoo at alin ang puro sabi-sabi lang? Kung seryoso kang malaman ang katotohanan para magtagumpay sa iyong pagpapalahi, huwag mong palampasin ang video na to. Alamin na rin natin ang katotohanan at mga maling akala tungkol sa seedfowl. At tuklasin mo na rin kung paano magagamit ang kaalamang ito para lumikha ng mga linyadang wagi. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to, meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. So, ang katanungan ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, marami kong nakikitang mga usapan tungkol sa seedfowl. Pero iba-iba ang mga sinasabi at nagkakasalu-salungat ang mga opinion nila rito. So nakakalito na po kung tutuusin. Ano po ba talaga ang mga dapat malaman tungkol sa seedfowl? Ano po ba yung totoo at hindi? Sana po ay mabigyan nyo ng kaliwanagan ito sa inyong mga videos. Maraming salamat po. So unang-una, sasagutin ko yan base lang sa aking karanasan at hangganan lang ng aking nalalaman. Ano nga ba ang seedfowl? So bago natin pag-usapan yan, dapat mo malaman kung ano talaga ang isang manok na tinatawag nating seedfowl. Ang seedfowl ay isang manok na ginagamit natin sa pagpapalahi. Ang seedfowl ay isang espesyal na manok dahil ito ay merong katangian o kakayanan na maipamana sa kanyang mga magiging anak ang kanyang mga magagandang katangian nang may mas mataas na probabilidad. Ang ibig sabihin, kapag ka nagpamana siya sa kanyang mga anak, mataas ang porsyento na karamihan sa mga anak niya, hindi man lahat, marami ang makakamana ng kanyang mga katangian na yan. Dahil para malaman mo, hindi lahat ng aanakin niya direktang mamamana kung ano yung mga katangian niya. Lumalabas lang na mataas ang probability o yung tsansa na ang mga anak niya ay makamana ng kanyang tatangian sa maraming bilang. Halimbawa, kung nag-anak siya ng 20, mataas ang tsansa na merong mamana na makamana ng mga kahit na mga 80% yan. Pero hindi yan garantiya palagi. Kasi may mga pagkakataon na mas mababa dyan. May mga pagkakataon din naman na mas mataas dyan. Pero ang gamit nga ng seedfowl ay para mapataas natin yung tsansa ng mas marami ang makamana. At dahil nga ang isang seedfowl ay hitik na hitik at punong-puno ng magagandang katangian, eh talagang malaki ang tsansa na maipamana niya talaga yan sa kanya mga aanakin. Dahil yung mga anak eh walang choice kundi manahin talaga dahil sa sobrang dami ng magagandang katangian na yan, talagang makakakuha at makakakuha siya niyan. Pero tulad nga ng nabanggit ko, hindi man lahat sila eh makakamana, eh pero malaking porsyento sa mga aanakin eh makakamana talaga niyan. Para sa mga nagsisimula, mahalaga ang pagkakaintindi dapat sa papel na ginagampanan ng mga seedfowls. Pero dahil nga sa dami na rin ng impormasyon, madali na tayong malilito. Kaya ngayon sa video na to, eh hihimayin natin ang mga ilang katotohanan at ilang mga haka-haka na may kinalaman sa seedfowl. Bigyan natin ng linaw ang larawan tungkol sa tunay na halaga ng mga seedfowls. Unahin natin yung mga dapat na unang talagang malaman, no? Ang seedfowl o yung tinatawag ding foundation bird o foundation fowl ay isang manok na pangruweda na itinuturing na pundasyon ng isang breeding program. Ang mga ibong ito ay pinipili dahil sa kanilang natatanging mga katangian, kagaya ng lakas, bilis, tibay, talino at mga iba pang katangian. Ang seedfowls ay karaniwan niya na resulta ng ilang henerasyon ng maingat na pagpaparami at ginagamit upang ipasa ang kanilang magagandang katangian sa susunod na henerasyon. Ngayon, pag-usapan natin ang ilang katotohanan pagdating sa seedfowls at sa kanilang pag-aalaga. Ang una dyan eh, ang seedfowl ang pundasyon ng magandang linyada. Totoo yan. Isa sa pinakamahalagang katotohanan ay ang isang mahusay na seedfowl ay maaaring magdala o magpabagsak ng iyong breeding program. Ang isang maayos na napiling seedfowl ay nagdadala yan ng genetic blueprint para sa isang matagumpay na linyada.
Malaking impluwensya ang katangian ng ibong ito sa kalidad ng kanyang mga magiging anak. Kaya't maraming breeders ang naglalaan talaga ng oras at panahon sa pagpili ng tamang seedfowl. Ang pangalawa dyan ay ito. Ang seedfowls ay kinakailangan na piliin ng maingat. Tama rin yan. Isa pa sa mahalagang punto ay hindi basta-basta lang na maaaring gawing seedfowl ang anumang ibon. Kinakailangan ng matalim na mata at malalim na kaalam sa genetics. Kailangan mo din na isaalang-alang hindi lang ang performance ng ibon pagdating sa ruweda, kundi pati na rin ang kanyang pedigree, pisikal na katangian at pangkalahatang kalusugan. Ang pangatlo dyan ay ang seedfowl ay maaaring gamitin sa ilang henerasyon. Tama rin yan, ang isang maayos na napiling seedfowl ay maaaring maging pundasyon ng iyong breeding program sa loob ng ilang henerasyon. Ang mga anak nito ay maaaring magpatuloy at magdala sa pagpapaunlad ng mga katangiang magpapasikat sa orihinal na seedfowl. Kaya marami sa mga top breeders ang nagpo-focus talaga sa pagpapanatili ng malalakas at consistent na mga linyada. Ang pang-apat na katotohanan ay sinasabi na ang seedfowl ay hindi palaging siya ang pinakamalaki o pinakamagandang manok sa iyong yarda. Isang mahalagang katotohanan niyan ay hindi laging maganda o pinakamalakas, pinakamalaki, pinakamaganda ang isang manok na pinipili bilang isang seedfowl. Minsan mas mahalaga talaga yung katangian o mga katangian tulad ng talino, tibay, at pagkakaroon ng mga mabilis na reflexes at marami pang iba na mga katangian. Ang mga katangian kasing ito ay maaaring magdala ng tagumpay sa ruweda kahit na nga hindi siya yung pinakamaganda o pinakamalaki. Ang totoo niya, karamihan pa nga sa mga nakikita kong seedfowl, eh sila pa yung maliliit, no? Tsaka parang mga ordinaryo lang yung itsura nila. No, pag tinitingnan mo sila, parang hindi mo sila masyadong papansinin. Ang panglima naman dyan ay yung sinasabi nga na ang pagpili ng seedfowl ay pwedeng matutunan. O, totoo yan, ang pagpili ng tamang seedfowl ay hindi isang bagay na agad-agad na alam mo na. Pero pwede mo talaga yan na matutunan sa pamamagitan ng karanasan at pagtutok sa mga detalye. Sa bawat henerasyon ng pag-aalaga ng mga manok na pangruweda, natututo ang isang breeder kung ano ang mga dapat hanapin sa isang seedfowl at nagiging bihasa siya sa pagpili. Ngayon naman, pag-usapan naman natin yung mga ilang haka-haka na madalas mong maririnig sa mga komunidad ng mga mahilig sa pasyon natin, no? Ang paniniwala sa mga haka-hakang ito ay maaaring magresulta sa maling desisyon sa iyong breeding program, kaya mahalagang malaman din ang mga tamang impormasyon. Ang isa sa mga haka-haka ay sinasabi na ang isa raw magaling na seedfowl ay garantisadong magkakaroon ng mga kampiyon na mga anak. Isa sa pinakamalaking haka-haka, kapag may magaling kang seedfowl, lahat ng magiging anak nito ay otomatikong magiging kampiyon o magtatagumpay. Hindi yan totoo. Bagamat nadadagdagan ng magaling na seedfowl ang tsansa mo, ang genetics ay laro yan ng probabilidad. Hindi lahat ng sisiw ay makakakuha ng perpektong kombinasyon na mga katangian at may mga ibang factors din kagaya ng nutrisyon, yung condition, tapos yung kapaligiran na pwedeng malaki ang maging papel. Ang pangalawa dyan, yung sinasabi na pagka seedfowl kailangan puro o purebred. Sa katunayan, ang hybrid vigor kung saan ang crossbreeding ay maaaring magresulta sa mas malakas at mas matibay na mga anak. Isa itong kilalang penomena na pag-aalaga ng mga manok na pangruweda. Bagamat may mga kalamangan ang purebred o mga purong seedfowls, lalo na sa pagpapanatili ng mga partikular na linyada. Ang mga crossbred seedfowls ay maaari ring makapag-produce yan ng mga pambihirang manok na pangruweda. Ang pangatlong haka-haka dyan ay yung sinasabi ng iba na ang matatandang seedfowls ay nawawala na ang kanilang halaga sa pagpapalahi. May mga breeder kasi na naniniwala na ang matatandang seedfowls ay nawawala na nga ang kanilang halaga sa paglipas ng panahon. Bagamat totoo na maaaring bumaba ang fertility ng isang seedfowl sa kanyang pagtanda, ang isang matandang seedfowl na napatunayang magaling ay maaari pa rin mag-ambag ng mahahalagang genetics. Ang maayos na nutrisyon sa pagbibigay ng maayos at magagaling na suplemento ay nakakatulong yan para mapakinabangan pa rin siya bilang isang breeding potential na ibon.
Ang pang-apat na haka-haka ay yung sinasabi ng iba na ang lahat ng seedfowls ay dapat daw galing sa lahi ng mga kampiyon. Bagamat mahalaga ang pedigree o yung history ng pinanggalingan nila, may mga pagkakataon na ang mga seedfowl na galing sa hindi sikat na lahi ay maaari ring mag-produce ng magagaling na manok na pangruweda. Ang tamang pagpili at pagpaparami ay pwedeng makapagpalabas ng potensyal kahit sa hindi inaasahang mga linyada. Ang panglimang haka-haka natin ay sinasabi ng iba na mas maganda ang seedfowl kapag ka mas mahal. Ang presyo ng isang seedfowl ay hindi palaging nagpapakita ng kalidad nito. May mga mahal na seedfowl na hindi nagiging epektibo sa pagpaparami ng magagaling na manok. Habang may mga murang seedfowl din na nagdadala ng napakahusay na mga anak. Ang mahalaga ay yung kalidad at tamang katangian ng mga seedfowl at hindi palagi sa taas ng presyo nito. Ngayon naman na naitama na natin ang mga ilang haka-haka tungkol sa seedfowl, pag-usapan naman natin kung paano pumili ng magandang seedfowl para sa programa ng iyong pagpapalahi. Ang tip number 1, suriin ang performance at pedigree. Simulan sa pagtingin sa performance ng iyong alaga pagdating sa ruweda. Palagi ba itong nagpe-perform ng maganda sa malalakas na kasalungat niya? Sunod, tingnan ang kanyang pedigree. Ang isang magandang seedfowl ay dapat nagmula sa linyada na may kasaysayan ng mga nagwawagi. Ang tip number 2 natin ay tingnan ang pisikal at ang pag-uugaling katangian nila. Mahalaga ang mga pisikal na katangian gaya ng istruktura ng kanilang katawan, muscle tone o yung tono ng kanyang mga kalamnan, at agility o yung liksi niya. Pero huwag kalimutan ang pag-uugali o yung behavior nila. Ang seedfowl ay dapat matalino at malakas ang loob kapag kinakailangan at nagpapakita ng mga palatandaan ng malakas at tibay ng loob. Ang tip number 3 natin ay dapat nasa maayos na kalusugan ng isang seedfowl na walang mga palatandaan ng genetic defects o yung kapansanan. Mahalagang malusog din ang kanyang reproductive system o yung sistema ng kanyang pagpaparami ng mga anak. Siguraduhin din na may kasaysayan ng pagkakaroon ng malulusog na anak ang isang seedfowl. Bago ko tapusin ito, gusto ko kayong pasalamatan sa panonood ng video na to. At sana marami kayo natutunan sa mga pinag-usapan natin ngayon.
At kung nagustuhan mo naman namang pinag-usapan natin at ang video na to, wag mo naman kakalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga videos. Hanggang sa susunod na video, ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.